Ganito pala karami ang mga umaattend dyan sa peace rally dyan sa Quirino Grandstand. Pero ang original na venue nito ay dati ay sa Liwasang Bonifacio, dapat doon, pero hindi talaga magkasya to sa daming tao. Ang estimated na natatanong ang isang vlogger na lagpas na sa 1 milyon ang umaattend sa peace rally na yan. Dahil nagkaroon ng ganitong pagkilos protesta na suportado ng Iglesia ni Cristo na huwag nang i-impeach si Sara Duterte. Ito yon ang panawagan ni Bongbong Marcos na kahit pa i-impeach mo si Sara Duterte, unang-una, nag-aksaya lang ng panahon. Pangalawa, kahit isang Pilipino walang magbabago kung i-impeach mo si Sara Duterte. Kaya suportado ng mga Iglesia ni Cristo ang panawagan ni Bongbong Marcos na huwag nang i-impeach si Sara Duterte. Ganito kadami. Dito na ngayon ginaganap ang pagkikilos ng mga Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Punong-puno ang Quirino Grandstand, pati na rin dito sa may bandang kalsada sa dami ng tao na umaattend at sumang-ayon sa panawagan ni Bongbong Marcos na huwag nang i-impeach si Sara Duterte. Para sa akin, bakit pa kasi i-impeach yan si Sara Duterte? Antayin nyo na lang na matapos ang termino. Huwag naman kayong nagmamadali sa inyong posisyon dyan kung gusto nyong kayo ang mamumuno. Ipakita nyo sa bayan na kayo ang karapat dapat dyan mamumuno sa gobyerno dyan sa Pilipinas. Dapat ipakita nyo, iparamdam nyo sa mga Pilipino. Hindi yung gusto nyong sakalin ang mga taong bayan, gusto nyong kontrolin dahil kayo andyan sa kapangyarihan, ay nagkamali kayo dyan. Hindi papayag. Baka gusto nyong dudublihin pa ang ganito kadami, mga idol.